Ang binhing nahulog sa matabang lupa ay umuuhay, nakauhay ng tig, ano ba yun? Ang binhing nahasik sa matabang lupa ay pinakikinggan nila at, at tinanggap ang salita at sila'y nagsisim pamunga, may tig tatatlumpo, may tig-aanim na po, at may tig sandaan na po. Tig tatatlumpo, tig-aanim na po, at tig sasandaan na po ang uhay niya sa binhing nahulog sa matabang lupa. Kaya tig-aanim na po, tig-sasasampo, at tig-sasasandaan na po ang uhay, ang butil. Sa Marcos, ano yan eh, Marcos four twenty. Basahin nyo na lang din may ta- pag may time kayo. Marcos chapter five verse twenty. Basahin nyo na lang pag may time kayo. Sana mayroon kayong natutunan sa ating pagbabible sharing ngayon. At saka merong ano, nagkasakit na babae na twenty years na siyang nagkasakit. Dinudugo siya. Tapos naubos na ang kanyang ari-arian.
At hindi pa rin gumagaling ang kanyang sakit. At saka narinig niya ang mga, sab- mga sabi-sabi tungkol kay Jesus. At biglang napapunta si Jesus sa kanilang bayan. At ayun, nakipagsiksikan siya, sabi niya sa kanyang sarili, mahipo ko lamang ang kanyang damit ay gagaling na ako. Kaya ayun, nakahipo siya sa damit ni Jesus, gumaling siya. Tumigil ang kanyang dugo. At sabi ng Diyos na, sabi ni Jesus na, pinagaling ka sa iyong pananalig. Hmm. Kaya kung manalig tayo, papagalingin din tayo sa ating mga sakit. Manalig tayo kay Jesus, manalig tayo sa Diyos. Mm-mm. Dalawa lang talaga ang pananaligan natin, liban doon wala na eh. Kasi tao. Huwag kayong maglingkod sa tao sa halip sa Diyos eh. Eh, si Jesu Cristo nagkatawang tao eh, anak ng Diyos yan eh. Kaya ganun. Kaya kamangha, kamangha, kamanghang-mangha ang ginagawa ni Jesus eh. Walang nakagawa doon, doon sa ano eh, sa gawa, sa ginawa niya. Pero kung totoo ka talaga mananampalataya sa Diyos, magagawa mo rin ang nagawa ni Jesus eh. Mm-mm. At higit pa kaysa rito, mm, ano, kasi limitasyon yung kay Jesus eh. Kasi sinugo siya ng Diyos, di ba? Kung ano lang yung sinugo sa kanya, yun lang ang sinusunod niya eh. Kaya ganun. Kaya manalig tayo sa Diyos. Sabi ni Jesus, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Yun ang sabi ni Jesus eh. Kaya mananampalataya tayo sa Diyos. Totoong taimtim na pananalangin at totoong humingi ng kapatawaran. Magsamo tayo sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ang kalabang dyablo ay parang liyong umuungal, naghahanap ng kanyang masisila. Pero ang sabi naman ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, hindi ko naman hahayaan na aking lingkod ay mapahamak, di rin magdurusa kahit ipagsakdal. Kaya manalig tayo sa Diyos ng buong puso't buong lakas, buong pag-iisip at buong kaluluwa. Ito ang pinakamahalagang utos, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso't, buong puso't, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip at ng buong lakas. Pangalawang utos, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang masihigit pa sa kautosang ito. Kaya yan lang talaga ang dalawa. Ang Diyos ay pag-ibig.
Ang pag-ibig ay pumapawi ng lahat ng mga kasalanan. Kaya ganun. Tumigil na tayo sa ating mga kasamaang gawain. Matakot na tayo sa Diyos. Kasi upang tulungan tayo ng Diyos, matakot na tayo. Magsimula na tayo matakot sa Diyos. Kasi ang Diyos ay pumapatay ng kaluluwa at katawan sa impyerno. Dalawa talaga eh. Kaya ang Diyos lang ang kinatatakutan natin. Matakot tayo kay sa Diyos talaga. Hmm. At manalig tayo kay Jesu Kristo. Bye for now. Thank you for watching. And may the highly God bless us all, my friends and families. Bye for now. Thank you for watching.